Lahat ng flyer natin, wala. Natira lang dito yung, ang inaano ko mga singko, baka dito eh, may umakyat. Pwede dito, nakita nyo yung barbed wire, parang inangat nila, parang inangat. Ayun. Maluwang. Pwedeng dyan. Tingin ko, ano tayo mga singko, nanakawan tayo. Bad trip. Uh, Island born na huwen, na red bar. Yung sablon na babae, wala. Biruin nyo, bubuwis nila yung buhay nila, makakuha lang ng kalapate. Pag nahuli sila, patay sila. Pwede silang, pwede ko silang, yon mga singko. Bali, meron tayong bad news dito sa ating Taiwan Loft, mga singko. Dahil kanina kasi, eh, kanina umaga, eh, medyo maaga tayong nagising, mga singko. Nagpapakain sana tayo dito para sa hapon eh, hindi na tayo sana aakyat dahil mainit tsaka medyo marami bumibili sa pwesto natin ngayon. Ngayon, pag-akyat ko dito mga singko, eh, magpapakawala sana tayo dito sa ating Taiwan Loft. Napansin ko, mga singko, yung mga flyer natin, eh wala na. Pero andito yung iba, mga singko, yan, oh. Ang mga natira dito eh yung mga young bird na anak ng mga rare color natin. Yung mga stencil nandito eh. Si Bato nandito. Ang mga wala mga singko, pero nakalock siya. Ayun. Nakasarap pa rin siya. Lahat ng flyer natin, wala. Natira lang dito yung etong isa, mga singko. Ang natira lang dito, ito, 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 ito. Itong barless na brown. Yan, yan, yan. Flyer natin yan eh. Bali siya lang na mag-isa, mga singko. Pero nakalock siya. Nakalock ito. Wala naman silang lalabasan dito, mga singko. Wala yung ating mga flyer. Bali, kung di ako nagkakamali, apat sila. Apat silang nawala. Isa, dalawa, tatlo. Parang apat, mga singko. Yung ating mga ano pa naman yun, mga singko. Tawag dito. Mga Mga sablon. Kasi bigay sa atin yun nila Peter Paul Kideng. Yung sablon, yung Juven na imported, mga singko. Yung isa nating saddle na maganda. Tsaka yung isang blue check white flight natin na matanda. Yung puro matatanda na flyer natin ang nawala, mga singko. Pinagtatakan ko, eh hindi ako nakapagpakawala kahapon. Kaya imposibleng, tsaka kahit pakawalan ko sila, marunong sa atin yun, mula sibong nasa atin yung mga singko. Ang inaano ko mga singko, baka dito eh, may umakyat. Dahil tingin ko eh, naakyatan tayo ng mga masasamang loob mga singko. Pwedeng dito dumaan, pwedeng doon, kasi tignan nyo ito mga singko, medyo yung barbed wire. Kasi kung dito sila dadaan, mahirap dahil masukal dyan mga singko, tsaka maraming aso. Sobrang dami ng aso. Pwede dito, nakita nyo yung barbed wire, parang inangat nila, parang inangat. Ayun. Tinali eh. Pero tingin ko parang matagal na ito. Hindi ko alam kung matagal na ito. Hindi ko kasi napapansin eh. Ayun mga singko. Maluwang. Pwedeng dyan. Parang dun lang eh. Kasi hindi sila makakadaan dito. Hindi sila makakapasok sa loob. Dahil nandyan yung aso. Mala- alam na alam namin yung uh, tahol na aso kapag may nakikita siyang iba. Hindi na siya pwede dun sa harap namin. Dahil paggabi nakakawala lahat ng aso doon, mga singko. So yun, bali tingin ko ano tayo mga singko, nanakawan tayo. Bad trip. Pero ang natira dito, lahat ng young bird natin, hindi pa niya inubos lahat. Nagtira siya, puro mga rare color. Yung mga stencil natin, nandito lahat eh. Lahat ng young bird natin nandito, sila Bato nandito, yung anak ng White Bandit nandito. Ang nangawala mga singko, yung apat na marurunong sa atin. Magaling mamili. Yung mga binigay sa atin nila Peter Paul Kideng, eh, wala lahat mga singko. Sila Huben na island born, na Huben na red bar, yung sablon na babae, wala. Tsaka yung white flight natin na blue check na hen din. Tapos yung isang off color natin na lumilipad, dahil maganda kulay nun siguro medyo naaninag niya. Dahil puti yun na saddle eh. Nawala din mga singko. Kaya naman nasabi kong ninakaw kasi ito nakasarado kasi. Nilak pa niya mga singko. Tsaka nagtira siya. Siguro di na niya mabuhat. Baka tingin ko isang tao lang o dalawa sila na watch out. May look out siguro.
Kaya nasabi ko mga singko na na parang may umakyat. Kasi kanina magpapakain ako mga singko. Pati yung ating lalagyanan, dito ko kasi nilalagay yung mga pagkain mga singko. Yung parang, basta meron siyang lalagyanan ako ng pagkain dito. Eh nawala din. Alang Jo. Pati patuka natin, eh kinuha. <laughs> Ano ba naman yan? Baka wala siguro siya pabiling patuka. Eh baka dinala na rin niya pati patukaan natin. So ayun, medyo nalulungkot ako mga singko. Hindi dahil nawalan tayo ng ibon. Men, andun na rin yun, mga, dahil nawalan tayo ng ibon, malungkot ako. Pero mas nalulungkot ako dun sa mga taong gumagawa ng ganito. Biruin nyo, bubuwis nila yung buhay nila, makakuha lang ng kalapate. Dahil kung marami kasing ano dyan, kapag nahuli sila, patay sila. Pwede silang, pwede ko silang, pwede ko silang mahuli, pwede akong tumawag. Marami, pwede silang makulong, mga singko. Biruin nyo, para sa kalapate, ibubuwis nila yung buhay nila, makakuha lang. Saka sisirain nila yung, ano ba yan, sa kalapate lang, mga singko. Kaya medyo nalulungkot ako minsan sa mga gumagawa ng mga ganyan na bagay. Pwede kayo mag-ipon, pwede kayong bumili ng sarili nyong kalapate, pero yung mangunguha kayo ng hindi sa inyo, eh, whew, very bad! Bad trip, mga singko, dahil nga yung mismong marurunong natin ang nawala. Hindi pa niya kinuha lahat. Wala siguro dalang sako. Pero kung tingin ko may sako yun, eh, ubos lahat ito, mga singko. Pero ang kinuha niya ay lahat ng mga marunong natin, yung ginagawa nating mga guide. Kasi yun, yun yung mga tinitira talaga natin na pang-guide. Kasi hindi ko pwede siyang ipamigay dahil nga bigay sa atin nila Pikyo, nila, nila Peter Paul Kideng, bigay sa atin yung mga yon. Eh, hindi ko sila pwedeng pamigay, syempre. Uh, kaya ginagawa ko lang, ini-stock ko yun. Sila yung mga tinitira ko talaga para sila ang magiging guide namin sa mga tuturuan ko mga young bird, mga singko. Kaso ang nangyari, eh, nawala. Nagkaroon ka nga ng kalapate, malas yun, mga singko. Siguro hindi ngayon, masaya ka dahil meron kang bagong nakaw. Pero, ay, napaka ano yun, ma. Uh, may karma dun kasi mga singko. Pero kung sa kalapate lang, mga singko, eh, gagawa ka ng ganyang bagay, nalulungkot ako. Naaawa ako sa'yo dahil, ano ba yan? Para sa kalapate, mga singko. Gagawa ka ng mga, tingin ko na wala, mga singko. Hindi pwedeng, Hindi mawawala sa akin yan dahil sobrang tagal na sa akin mula inakay nasa akin na yon. At saka hindi ako nakapagpakawala kahapon. Sinara ko lang yan. Nagpakain lang nga ako dahil nga sobrang busy kahapon. May deliver na mga feeds. Nakita niyo naman may deliver, nag-aayos tayo. Kaya hindi ako nakaakyat. Ang ginawa ko, inakyat ko lang, pinakain ko lang. Tapos hindi ako nagpakawala ng ibon. Kaya imposibleng mawala. Kanina ng umaga, nakita ko na nga, wala na. Tsaka yung ating lalagyanan, mga singko, wala eh. Pati lalagyanan eh, dinala. Grabe. Ngayon, mga singko, eh, binanggit ko nga ito kay Gobrea. Kaya ginawa niya, eh, umorder siya ng mga C C T V. Medyo marami-rami siyang in-order dahil lalagyan na namin yung dun sa may stockbird natin. Maglalagay tayo ng tatlo. Dito, mga singko, maglalagay din ako ng tatlo. Tapos doon, maglalagay ako ng tatlo. Sa pwesto siguro, sa pwesto kasi hindi nila mabubuksan. Masya-, masyadong maingay yung ating roll up. Uh, tsaka sobrang ano doon, tingin ko. Pero baka magpadagdag ako, maglalagay ako doon, mga singko. Pero ngayon, hindi ko sasabihin kung saan namin ilalagay dito para hindi maiwasan ng mga mga Copanax. Dahil magagaling ang Copanax, mga singko, biruin mo. Dito sa mga walang aso siya dumaan, sa bubong. Tsamba naman niya na hindi tumahol yung aso namin. Napakagaling. Malalupin siguro maglakad dyan, mga singko. Mga gaganyan lang ako. Grabe. Inaano ko na lang dahil ayoko talaga ng sa vlog natin, ayoko talaga ng mga negative vibes, yung malungkutin. Hindi ako masyado kasi sanay sa malulungkot. Uh, kung makikita niyo ako sa pwesto, medyo ano ako, dahil, pagod, dahil sa pagod, mga singko. Pero ayoko talaga ng malungkot. Gusto ko lagi masaya. Pero ganun pa man, mga singko, eh, tuloy pa rin yung ating pangangalapati. Hindi naman mahihinto sa atin yung mga ganyan. Dahil na uh, nawalan tayo ng ibon. Na ano ko na lang, eh, huwag siyang mapapahuli sa atin, mga singko, dahil kawawa lang yung kalta. Kawawa yung tao. Basta mahuli lang natin. So, yun. Bali, yun nga. Iaakyat ko pa naman dito yung, ano mga singko. Iaakyat ko pa naman dito sana yung binigay sa atin ng tropa pips natin na young bird. Dahil medyo, ayoko siya ilagay dahil baka bugbugin dahil masyadong bata. Pinapagulang ko ng konti. So, yun. Bali, gagawin natin, eh, tatanggalin ko muna lahat ng laman dito. Hanggat hindi pa dumadating yung in-order natin C C T V, mga singko, para mai-set up natin dito sa pwesto natin. Para kitang-kita lahat ng detalye kung sinong aakyat. Grabe ah. Pati yung lalagyanan natin, tinangay. Hindi pa niya sinama yung kanyang feeder. <laughs> So, ayan. Bali, bad trip.
Kaya sa mga nanonood, lahat ng mga bata dyan, eh wag niyong wag niyong pong gagawin yan. Kung may dakit nga, eh pinapakawalan natin eh. Yung pa kaya kukuha tayo ng hindi, umakyat pa, umakyat pa. Yung pa kaya kukuha tayo ng hindi sa atin, eh, that's bad. Manghingi na lang kayo doon sa mga idol-idol nyo, mga singko. O kaya mag-ipon kayo, bumili kayo ng kalapate, kaysa ganyan ang gagawin nyo. Daig pa kayo nung maliliit na pumupunta sa akin dito sa pwesto. Nag-iipon ng mga barya, makabili lang ng kalapate. Tandaan nyo yan. Anak ka ng teteng. So ayan, bali bababa na tayo mga singko dahil nga tinatawag na tayo ni Gobrea. Tingnan nyo naman, saglit lang tayo umakyat dito. Eh syempre dahil si Gobrea hindi siya kayang magbuhat ng mga sako dahil babae. Medyo mabigat mga singko, pero kaya niya kaso syempre hindi ko siya pinapabuhat. So ayun, dahil wala tayo ng ibon, eh magbe-breed tayo ulit para meron tayong flyer tsaka yung mga tatanda dito. Yun ang gagawin nating guide ulit dahil wala na tayong guide. Sana pakawalan na lang niya kapag napanood niya to. Uh, makonsensya. Huwag kang gagawa ng ganyan. That's very bad. So yun, bababa na tayo. Dahil nga magtatakal pa tayo mga singko. Happy lang. Tawanan ng problema. Tawanan mo ang iyong problema. <laughs> Wala tayong ipon. Wala. Bad trip! Anak ka ng teteng.